Hello guys, good morning. May kasama akong nangangatal. Bakit ka nangangatal?
Hindi sadya yan.
Sadya o takot katalkat ako may pinagdadampot na naman.
Sadya.
<laughs> Ano yun?
Ano ito? Oh, tingnan mo mga kaibigan.
Nagsisisi ka na, ako'y sinama mo pa doon. Doon ang bayaran.
Bayadan, bayadan Natin.
Doon. Gusto mo umikot pa ako doon sa banda doon? Ha? Huy, iikot pa ako.
Ako bibili sana ng pantalon. Wala yata akong pantalon.
Anong nangyari ay hindi pantalon. Parang kaganda ng mga hikaw.
Yan.
Yan, namatak na. Bayadi. Sinama kasi. Sinama-sama mo pa ako eh. Ano ka ngayon? 699. Ganda. Alam, nangangati ako sa mga ganito. Gusto ko sana.